Atong iisgot karon ang katong usa sa mga kondisyon sa pagpuasa bahin sa katong nasa wastong kulang, nasa saktong edad. No, atong kanon si Sumaya, obligado na ba siya magpuasa o dili pa? Una na ba sa saktong kulang, saktong edad na? Naay mga palatandaan, timailhan nga usa ka tawo niabot na sa saktong edad. Ano naman, si sa may wala pa niabot niya, si Abdurrahman? <laughs> O pa niabot? Tay, una, nilabasan ng similya. Pag naanay similya nga nigawas sa imuha, na nakasaktong edad. Nasa edad na. Nasa saktong edad. Ikaduha, kung tinubuan ng pubic hair, kung natubuan ng pubic hair, na nakasasaktong edad. Sunod, umabot sa 15 years old, na nakasaktong edad. Dili obligado nga makumpleto ning tulo. Usa man sa tulo ang nasa imuha na nakasaktong edad. Pananglitan, si brother, halimbawa Ahmad ang iyang ngalan. Wala pa siya na nagawsan, wala pa similya nga nigawas sa iyaha. O 9 years old pa lang siya. Pero naa na siya pubic hair. Naa na siya saktong edad. Obligado na siya magpuasa. Kuha na to? Okay. Pananglitan, wala pa siya pubic hair. O wala pa siya nagawsan. Pero naa na siya sa 15 years old, nag-birthday siya gahapon. <laughs> Obligado na siya ang pagpuasa sa Ramadan kay naa na sa saktong edad. Ining tulo sa lalaki o sa babae pod, pero natay usa nga idugang sa babae. Unsa man? Aywa, menstruation sa babae. So kung pananglitan, ang ngalan niya is Fatima. Natay kauban nga Sister Fatima. 10 years old pa siya. Wala pa siya nagawsan, wala pa siya pubic hair. Siyempre, 10 years old pa siya, wala pa siya 15. Pero giregla na siya. Obligado na siya ang pagpuasa sa Ramadan. Sumaya, obligado na siya ang pagpuasa sa Ramadan. Ah. Okay, mao to siya. Upat sa babae, tulo sa lalaki. Pero dili obligado nga makumpleto to tanan. Usa lang dito ang makita nimo sa imong kaugalingon. O nang ikaw ang ginikanan, dapat mangutana po ka sa imong anak, eh basin di ay, di ba? Na sa man na, nanay nitubo diya na, eh magpasting na tanak, eh dili niya isulti, aron di siya makapuasa. Di ba? Dapat na mga ginikanan, ila din ang ilang mga anak nila.